Babaliktarin po. <laughs> Mahirap pala baliktarin yung ganyan, no? Madalas mo bang gawin yan, Nard?
Hindi madalas namin gawin.
Pag nakakahuli ng baboy ramo. Ah.
Yung isang buo pa patayo.
Sambo? <laughs> Yun ang gusto ko makita pag nakahuli ng baboy ramo. Yung isang buo patayo, abangan nyo po yun. Pag talaga nakahuli sila, ganun paggagawa ko talaga sa kanila yun. Tingnan ko kung maluluto. <laughs> Isang buo pa daw patayo. <laughs> Ang galing eh, no? Nga nga, nga nga nga, nga nga. <laughs> Siyempre. Yun, no? Anong klaseng luto yan?
Bagong para walang
Ibang klaseng paglilitsyon yan na ano. Parang hindi na raw po mag-iikot. Oh, ganyan sila magluto ng lechon. Yun. Tapos nakapaikot po yung baga. Ayan. Para hindi na raw po mag-iikot. Galing eh, no? Kalahin mo yung naisip mo yun, ano, Bernard. Oh.
Sanay kasi eh.
Oo.
Sanay ako sa bundok eh.
Baboy ramo, no? Ah?
Naglilitsyon sa bundok.
Sanay sa bundok, no?
Oo.
Ayun po. Tingnan natin kung maluluto yung kanilang style, kanilang ginagawa. Tingnan natin kung masusunog o maluluto o lulutong. Tingnan natin mamaya. Ang galing ah. Hindi ko alam kung lechon niya o paihaw. Para raw po hindi na mag-iikot. Ano ba yan? Di ba ganyan yung trabahong tamad?
Pwede.
<laughs> O trabahong maabilidad. Yan. Babaliktarin po. <laughs> Mahirap pala baliktarin yung ganyan, no? Ano yan? Hindi na babaliktarin? Dapat may takip yung baga na ano para hindi mainit. <laughs> Hindi, takpan yung ano. Hindi kaya hawiin, hawiin maigi. Hawiin maigi. Madali na maibalik yung baga niyan. Hawiin na lang. Oo, para hindi mainit. Kaya maibalik na lang mamaya. Mabalik na rin daw po kasi nila. Sa gubat kasi apoy gamit nila, hindi baga. Ito mabaga. Kaya mahirap baliktarin talaga. Yung pala mahirap dyan, yung pagbaliktad. Pero nung sinalang siya, hinayaan lang namin hanggang, yan na, mapula na siya. Ang ganda na ng balat. O, di ba? Hawiin na lang. O, tapos saka babalik. O. Tapos mamaya tignan natin kung paano yung naging style ng luto niya.
Ipukpok kira eh. Tara si Pandaw, pukpok ya.
May mahirap pala yung ganitong style ng pagluluto nila.
Ipukpok na tara. Kami tabla. Pamukpok.
Ramdam nga ba? Ramdam mo talaga yung
Yan, ang galing. Okay na, ano, tapos saka babalik yung baga. Ay, mapula dito, ito. Di ba? Dapat dito, ito may usog, yan oh, yan oh. Oh. Medyo nasunog banda rito. Yan, binabalik naman ngayon yung anong baga. Yung dito, tol, sumobra na, naapoy. Bawasan dito. Yan. Yun doon ang dadagdagan.
Manang nang anak ulo na yun. Lalo na.
Pero ang galing eh, no? Ang bilis niya maluto. Ang tanong, luto kaya? Ah, luto. Madalas mo bang gawin yan, Nard?
Hindi, madalas namin gawin.
Pag nakakahuli ng baboy ramo. Ah.
Isang buo pa patayo.
Isang buo? <laughs> Yun ang gusto ko makita pag nakahuli ng baboy ramo. Yung isang buo patayo, abangan nyo po yun. Pag talaga nakahuli sila, ganun paggagawa ko talaga sa kanila yun. Tingnan ko kung maluluto. <laughs> Isang buo pa daw patayo. <laughs> Ang galing eh, no?
Kasi habang ng pag-ubog pagkata.
Ngayon, maluluto na, oh. Bilis. Yun. Titingnan natin kung naluto. Kung ano naging resulta ng ganyang style ng pagluluto ng lechon. Yan. Ay, ang ganda oh. Tignan nga natin. Ito. Yung kanyang ano, patanggal nga na ito, tol. Ah, hindi ka na ano yung tenga.
May tayo.
Pero ito, malutong ba? Eh, saan yung may ano ka, Pat? Pero nga ng pang ano. Tingnan mo nga, tol.
May tayo sa kangkang.
Tikman mo nga natin. Tikman natin.
Ito na ang bawa.
Malutong?
Tingnan.
Parang malutong ah. Tikman mo nga, tol. Tikman nyo rin. Tikim tayong lahat.
Yan na ba ang mo.
Ay, luto! Oh. Oh. Tikman mo, tol. Tikman nyo, tol. Tikman, tikim. Tikme, tikme. Pat, tikman mo, Pat. Pat, tikman mo.
Ba't dati isubsidi ba't mo napangas na rin ba?
Ay, malutong ah.
Sa sobrang lutong, lumalagutok.
Mm.
Ang sarap. Lutong-luto. Kaso yung tenga pala, dapat din nilagyan ng foil. Hindi lumutong, no? Pero hindi naman nasunog.
Sa kutsilyo pa lang, lumalagasgas.
Hmm?
Sarap ah.
Sarap, tol.
Malutong.
Hmm?
Malutong na ba ah?
Sulit.
Dito pa lang parang chicharon no.
Nga.
Ang sarap.
Tumutunog. Mm. Nga, tol.
Lumalagutok.
Tingnan kung lumalagutok yung tunog.
Oh.
Lutong-luto, oh. Tingnan nyo yung laman, oh.
Maglimas eh.
Luto siya.
Luto.
Pwede pala yung ganong style.
Malarbar ang banastalan.
Mm. Oh, may matunog. Maluto nga. Ano masasabi mo kay Nicole?
Parang tutong ng bangis.
Ang sarap.
<laughs> Ang sarap.
Ang sarap.
Sarap. Sarap.
Ang sarap to, no?
No? Sarap.
Malutong eh.
Mm?
Si tatay, si tatay.
Mm. Na, na, na. Nga, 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 nga. Mm.
Sweet naman ah.
<laughs> Siyempre.
Sarap.
Sarap.
Tayo.
Pwede nyo po subukan yung style ng pagluluto, pero ano, wag nyo na yung tenga, wag nyo na lagyan ng ano, kahit di nyo na lagyan ng foil para mas masarap siya. Kasi lulutong din to. Kaya mangyayari, yung tenga niyan ay sisig. Sisig, no? Sarap yung sisig. Tol, nakatikim ka na nun?
Bagis.
Oo, masarap yun.
Iyon.
Sisig.
Galing ng style ng pagluluto nila sa gubat.